Hello mga mare, for today's video, nagluto nga kami ng Baguio beans, Diyos ko, for the first time. Chares. Pero bago nga yan mga mare, dahil galing nga sa Diyos ko sa mga holidays, hindi ko napansin, hindi ko pala nabayaran yung kuryente namin kaya umabot ng five thousand nang hindi ko alam. Every katapusan nga sila nagre-reading mga mare noong December pa nga to, hindi ko nga alam kung saan napunta yung resibo namin kaya nahihiram lang ako sa kapitbahay talaga.
Hmm.
Kaya nga nung nakita namin dito sa Pelco mga mare, nagulat talaga kami dahil three thousand lang talaga yung usually na kuryente namin every month.
Kaya
Kung anong makita nga ni Mister, may nga pakliya betis, nakbaka.
Month.
Pero wala nga tayong magagawa, Diyos ko, kung ano nga yung i-reading nila, yun talaga yung babayaran natin. Kaya nga sabi ko kay Mister mga mare, ay Diyos ko, hayaan na lang niya, mag-overtime na lang ako.
Ten.
Chares.
Dahil
Dahil nandito na nga kami malapit sa palengke mga mare, bago umuwi, ay eto nga nakita namin itong mga nagtitinda ng isda, kaya bumili na kami.
Mi.
Pagka-uwi nga namin ng bahay mga mare, ito inasikaso ko na nga rin yung nabili namin Baguio beans dahil nga Diyos ko, matrabaho to hiwain.
In.
Nag-crave nga kami ng Baguio beans mga mare dahil Diyos ko, ang tagal na namin hindi kumakain nito, mga ilang taon na yata.
Ta.
Madali lang naman to iluto mga mare, nagisa nga lang ako ng bawang sibuyas at nilagyan ko nga ng mga seasoning. Diyos ko, kung ano-ano na nilagay ko dyan para lang sumarap. Chares. Si Mister talaga nag-crave niyan mga mare dahil gusto rin daw niyan lagyan ng sigarilyas. Eh Diyos ko, ano pa kaya yung lalagay niya dito? O diba mga mare, pagkatapos mo nga siyang magisa, ay hahayaan mo nga lang siya, lagyan mo lang siya ng konting tubig para lumambot tsaka mo halu-haluin, ganun.
To. Naluto
Naluto na nga rin ni Mister mga mare yung tulingan nga na nabili namin sa palengke at after nga nun ay naluto na nga rin tong gulay.
ay.
Ilang taon namin pagsasama mga mare, twelve years na kaming kasal, ngayon lang yata kami nagluto nito. Chares. Yung mga gulay kasi na niluluto ko mga mare, mga ginataang kalabasa, ganun, pakbet, ganun. Pero ngayon lang talaga kami nagluto nito. Masarap din pala. Sabi ko nga sa anak ko na pangalawa mga mare, ay kumain na nga rin siya dahil may pasok pa nga siya ng alas dose ng tanghali.
Ala.
At fast forward nga tayo mga mare, kinabukasan naman pinabaklas ko nga kay Mister tong computer namin dahil nanggigitata na nga yung dumi sa loob. Nung pandemic kasi mga mare, pinabili nga ako ng previous company ko ng computer para nga may magamit ako sa trabaho dahil mag-work from home na nga kami.
Nung twenty
twenty twenty or twenty twenty-one pa nga to mga mare nung nabili ko, Diyos ko, hanggang ngayon, ngayon pa lang talaga siya malilinis.
Nakailang
Ilang sakay at baba na nga rin si Mister mga mare sa barko, ay Diyos ko, ngayon lang talaga siya nabaklas, nakbaka. Kaya siguro sobrang laki ng kuryente namin mga mare dahil itong mga gamit nga sa bahay ay hindi nga nalilinis. Sabi ko nga kay Mister mga mare ay linisan na nga niya lahat para makita nga namin yung next reading namin kung bababa nga.
sabi nga.
Dahil nandito nga sa kwarto namin mga mare yung computer, ay Diyos ko, pina-assemble ko na nga rin sa kanya yung mga wirings dahil sobrang gulo nga.
Sabi
Sabi ko nga sa inyo mga mare, mas maganda talaga yung may kasama ka sa bahay. Diyos ko, lahat talaga magagawa.
minsan
Minsan lang talaga sipagin yan si Mister, kaya pag sinipag talaga, gagawin at gagawin niya kahit ano pang sabihin mo.
nakita
Nakita niyo naman mga mare dun sa nakaraang vlog ko ay naglinis talaga siya ng aircon. Nakbaka, pakasipag ne.
tignan
Tignan niyo naman mga mare, napakaayos nga ng ginawa niya, nilagyan pa nga niya ng kortina or sapin nga yung computer desk.
ko
Sobrang aliwalas na nga siya tignan mga mare, pwede na nga tayong mag-Netflix dyan kahit magdamag. Sana naman sa susunod na reading ay Diyos ko, bumaba naman dahil Yung five thousand na binayaran namin, ay Diyos ko, kalahati lang ng cut-off ko.
to.
Buti sana mga mare kung sumasahod na ako dito sa Facebook, ay Diyos ko, hindi pa talaga.
Ko.
Kaya sa mga nakakanood nga ng vlogs namin mga mare, sana patuloy nyo pa rin kaming suporta.
Ka. Han.
Hayaan nyo mga mare, pag sumahod ako dito sa Facebook, ay Diyos ko, bibigyan ko kayo ng pangkape at pang milk tea. Chares. Yun lang muna mga mare for today's video. Salamat!